Nag-uulam ba kayo ng ganito, mga katrops? Bale, tinatawag nga itong bennek dito sa amin. Grabe, napakasarap ng sabaw neto, napakalasa. Bale, dalawang putahe nga yung ginawa ko, yung isa sinabawan ko at yung isa nilaga ko lang. Grabe, sira ang diet pag ganito ang ulam. So, ayun, bago nga ang lahat, mga katrops, meron nga tayo ditong napakarami na bennek. Bale, hindi nga pala namin ito binili dahil kinuha nga nila ng ate ng aking malabs to sa Santa. At sila mismo nga yung kumuha sa ilog. Bale, dalawang putahe nga yung gagawin ko dito, mga katrops. Yung isa sasabawan ko at yung isa naman ay ilalaga ko lang. At lalagyan ko lang ng asin, sibuyas, kamatis. Grabe, napakasarap nun, mga katrops. Yung lasa nga niya ay manamis-namis. At yun nga yung isa sa pinaka the best na luto sa bennek. Pero dito muna tayo sa ating ginigisa. Naggisa nga lang ako dito ng sibuyas, bawang, luya at kamatis. Ito nga yung mga sangkap na magpapasarap dito sa ating sasabawang bennek. Yung lasa naman ng sabaw neto ay manamis-namis rin. Lalo na kapag ka fresh na fresh yung bennek na gagamitin mo, ay naku talaga naman yung bagong kuha. Siguradong napakalasa ng magiging sabaw niya. At napaka-basic nga lang palang itong lutuin, mga katrops. At napakasimple pa ng mga ingredients niya. At tignan nyo naman yan, no? Eto naman yung sunod na putahe natin, mga katrops. Yung kalahati nga ng bennek kanina ay itinabi ko tapos inilaga ko na nga. Saglitan ko nga lang itong inilaga para nga hindi ma-overcook. At ang pampalasa nga na ilalagay ko dito ay asin, kamatis at sibuyas. O di ba, napakasimple lang pero kapag ka natikman nyo to ay naku talaga naman.
Yan, o. Mamangkay kastoy, haan niya. Yan, o. May lambong. Bungas. No? Kaway-kaway sa mga kumakain ng ganito. Yan, o. Tulya. Bennek. Na full storage na yung aking cellphone. Wala na. Mata. Wala na.
Wow. Naman, tapos ng kain. Pero yung isa, wala. Kawawa naman.
Mal-ala tayo jay karayan. Jay ilog jay di.
Uy, nagugutom na ako. Kain muna ako.
Awan.
At ayan, kung umabot ka nga pala sa part ng video na to, ay pa-comment naman dyan sa baba kung taga saan ka at kung anong oras mo nga ito napanood. Para naman alam ko kung hanggang saan nakarating itong aking vlog. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo na rin po palang kalimutang mag-like and share. Bye-bye!